So nagulat ko sa ako ang partner kay iya akong kaon dito sa crossing. So doon ako niya dire. Nice kay ang cherry blossom guys. Oh. So nice kayo ang cherry blossom. Dire ra ni sa crossing.
Sabi nyo, sige ka dai.
Wala.
Mga Merkulis sa dugma ba?
Diyan lagi tao. Hubog akong driver guys.
Naw po ko boss. Hindi.
Hubog, hubog.
Naw po ko boss.
Unsa?
Naw po ko boss.
Dali ka.
Naw po boss.
Na, pag inuma dayon guys, suntukon pa yun.
Nas kuya dito.
Na si Madam Auring. Bante pag inuma dayon guys, suntokon pa yun ka ba? <laughs> Bungian gyud. Asang fried chicken? Le fried chicken? Na daw sila fried chicken. Laka fried chicken? Nga ako ginutan na nimo na. Sila Madam Auring. Na si Saming guys, oh. Wala. So abot na ko sa balay. Wala na si tao diri ba? Yo. Wala na, naglakaw ng tao. <sighs> Gihangak ko. Baklay, dol kayo.
Magkaon ko na sila sobrang nga lechon gamay. So, magkaon ta guys kay gutom. Na ilang lechon oh. Biits gikan pa ni sa ubos. Nay nangaligo sa swimming pool, gihatagan sila. Magkuha tag. Kanin longganisa dare, unsa ni ma? Unsa ni longganisa dare? Daot pa ni di na. So naay longganisa. May kanin. Oh, nakita na nako. Kaon ta ninyo guys. Snack pa ni. <laughs> Tilaw natin lang lechon be. Lami.
Ay, mo gisakyan?
Busy, nag-inom sila dito boss ba?
Biji na.
Busy?
Isang isang motor.
Kulture.
Wala yung mga tao ito?
Na. Panghugas na ko guys ah. Wala kong kaon. Wala ulit kaon. Gutom. Na ay tambok. Mm. Bili man ilang gikulot. Baka music. Copyright. Hello guys, so kaka galing sa trabaho, so nakoy napalit isda.
Charger eh. Charger, charger, charger.
Wala ko charger.
Ay mo charger eh.
Ay, nasa bag. Kay nakasweldo man ko, nakapalit ko pan. Pan og isda. Hmm.
So nagpalit kog isda. Magsabaw ta. Bali one hundred na ba yan ni ma? Dagan kayo.
Merkado?
Oh.
Wala.
Bali one hundred na siya guys, bansi. Tapos naay pitsay. Bali cheese, so ipares ana. Nagpalit pud kog kamatis og bihon ay bihon. Pansit. Then apoy nilobid ni Madam. So nagpalit pud kog prutas, apple og orange. Mag-snack sa ta. Kan sa ko orange. Ay ngit, abriha akong butong ngit be. Ngit. Kay uhaw kayo ngit. Sa butong sa ako imnon ron. Tubig sa butong. Kay U T I. Sikat na likod. Magsabaw na tani oh.
Pagsubok lamang is
Sabaw taron.
Tama ba ang pagsubok?
So na may napalit nga butong gahapon, akong ipabrihan kay nun ako ang tubig. Kay uhaw kayo. Si Madam Auring oh. Bisig TikTok si Madam. TikToker daw siya o vlogger. <laughs> Kaya ang ate vlogger daw. Haggard kita naong guys.
Nag-uli na lolo nimo day?
Para akong butong isa ka buok bilin kay ilang gikaon ng isa ganina. Nara o dire isulod ang tubig ngit.
Ha?
Labutong nga siya ngit.
Ta.
Wow, lami. Di na magkaon si Medjoy kay nagkaon siya ganina.
Gihimo ng TikTok.
Ayo tarong nga man kay mayabo.
Teka lang dako ba ba ko.
Kana ana ana lang sige na, ana lang.
Tidak. Manghagman.
So ako din imnon yung sabaw. Yung tubig. Di pa ka dayon kay ako ng kanon. Lami.
Na pud kaon sa butong. Na pud ko inom sa tubig sa butong. Kaon na pud tag apple. <laughs> At ano? Tamis siya ba? Tagdis ba ni? Laot. Buong. Sa mga mo sudanon karon sa prituhon og sabawon. Kaning pansit ato ni sulod sa ref kay para ugma ni. Kuha ko og lamas, sibuyas og luya ra tong isagol. Sibuyas dahonan.
Pero man dito dahonan sa kuan.
Ngay sibuyas nga luya ma, ay sibuyas nga luya.
Basta ko Bombay be. Basta ko Bombay kay.
Sibuyas Bombay si mother busy na siya ng lista sa iyang kumprada ugma. Bernes di mama? Eh, wala ko sa huna-huna. Nakalimot ko Bernes di ugma. Nag-slice ko sa pitsay. Yuro taning pitsay ngit. Og kamatis, isa ra ka kamatis sa to isagol.
Ito tanglad eh.
Ha?
Ito tanglad.
Nay tatay boy. So na po sibuyas dahunan. Get isagol lang get or itanom. Nakulangan to sa So mag-prepare ko sa lamas. Ni atong sahog sa sinabaw, og pitsay. Hugasan sa nato otro ang pitsay.
So nagbukal na ang la. Bukal na tubig. Nalunod na niyang isda. Salom-salom ng isda. <laughs> Wala na puno ngit.
Katong mga laman.
Dayon isunod na tong lamas. Iurat na na.
Mga paw ni ba ni bokal?
Timpla na na wala pa.
Wala pa.
Timpla na. Sa ako ni pikason ang isda para daghan. Sagulan na ni og crispy fry. Fry, fry.
Ay, sorry, sorry.
Agay, sakit ah.
Ang isin tanawa.
Iba na ba na lang gud. Kinamuta ah. So ito na siyang pikason. Kuan ta para ni kuan. Pako.
Kuha.
Ayaw na ah.
Kuha lagi kay di man makaon gyud gahi man na.
Maglupad-lupad. May crispy magunangit. Bunog man nimo maayo ang kuan oh.
Naidubok ano ay sagol. Nay presko, nay dubok.
Gahi kay. Di na nakuha natin.
Guntingon ko na.
Tutuan bitaw na. Flying fish man siya, flying fish. <laughs> So, man na. Natang sagulan og crispy fry para lami. Nato iyang sinabaw kay naluto na daw. Tama nagtimpla. Init kayo? Hmm. Ay, asin gamay. Gamay lang. Daghan kay na. Oops. Nabitsinan na na, no? Tamis-tamis man.
Alisin.
Bala na, kilawon magay na. So ang suman nabahaw man ni, daot naman ni siya. Ato na siyang ilabay. Ito ni karon og prito. So ayan, luto na ang tinolang isda nga bansi. Daghan kay og ano, sagol. So ayan, nabutangan na namo crispy fry. Then nabutangan na mo nag-oil ang kalaha. Kusog kayong sigas kalayo.
Tubig sa
Ba? Ana lang nga. Kung bakwas, kusog man mo agas.
Oh.
Pag pag isirado na ko, mo filter ko kay hinay.
Di Hinay kay sanan?
Oh.
Oh.
Well, kusog pag.
So pahulay sa ako diri sa daplin kay busog, marag busog ko nga sa bapunga. So ayan, luto na atong piniritong isda with crispy fry. Mm, kainan na. Ma, mahaw na ma, inyapon na ma. So ayan, yummy. So tayo sasawan sa isda, pinirito. So manihapon na mi ang isa nagluto pa og sudan, ay sudan. Nag-fried pagkanon.